Sa bawat hakbang na iyong tinatahak sa buhay, isaisip mo na ikaw ay biyaya at may kakayahang baguhin ang takbo ng iyong kapalaran. Hindi mo kailangang mawalan ng pag-asa sa harap ng mga pagsubok dahil sa bawat pagkakataon ay nagtataglay ito ng posibilidad na baguhin ang iyong buhay. Ang bawat pagkakamali ay pagkakataon na magbago at maging mas matatag. Huwag mong kalimutan na ang paglakad sa landas ng tagumpay ay puno ng mga pagsubok na nagpapalakas sa atin. Sa oras ng pangangailangan at panghihina, tandaan mong ikaw ay may lakas na hindi mo pa nalalaman. Huwag mong isipin ang takbo ng buhay ay palaging patag at madali. Ang mga hamon ay bahagi ng paglalakbay at ito ay nagbibigay daan sa pag-unlad at pag-usbong ng iyong sarili. Kung minsan ang iyong mga pangarap ay tila malayo, ngunit ang mga pangarap na ito ay magiging mga patunay ng iyong tapang at determinasyon. Ang tagumpay ay hindi mo makakamtan ng madalian. Ito'y kinakailangan mong tiyagaan at pagtrabahuan ng maayos. Huwag kang matakot sa mga pagkakamali at pagkukulang, sapagkat ang mga ito ay bahagi ng proseso ng pag-unlad. Sa bawat pag-angat mula sa kahinaan, lumalakas ang iyong karakter at nagiging mas handa ka sa mas malalaking laban. Maging inspirasyon sa iyong sarili at sa iba. Ang pagtitiwala sa sarili at ang pagmamahal sa sarili ay mga bagay na nagbibigay daan sa iyong tagumpay. Huwag mong kalimutan na ikaw ay may mga kakayahan at talino na naghihintay lamang na ilabas. Huwag mong sayangin ang oras sa mga bagay na hindi nagdadala ng kasiyahan at pag-unlad.
Sa paglipas ng panahon, makikita mo ang bunga ng iyong pagsusumikap. Makikita mo ang iyong sarili na nagiging inspirasyon sa iba. Ang tagumpay na iyong makamtan ay hindi lang para sa iyo, kundi para sa buong komunidad. Ang pag-unlad mo ay magiging inspirasyon sa iba na tila nawawalan na ng pag-asa. Sa bawat araw na binibigay sa iyo, pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na nagbibigay halaga sa iyong buhay. Huwag mong pabayaan ang mga munting tagumpay at gawing inspirasyon ang bawat pag-usbong. Sa ganitong paraan, mapupunan mo ang iyong buhay ng kahulugan at pagmamahal. Sa pagtahak mo sa landas ng tagumpay, huwag mong kalimutang magpasalamat sa mga taong naging bahagi ng iyong paglalakbay. Ang suporta ng mga kaibigan, pamilya at mga guro ay mahalaga sa pagbuo ng iyong pagkatao. Ito'y mga alalay na nagbibigay gabay at lakas sa iyong mga pinakamahinahon na sandali. Huwag kang matakot mangarap ng malaki. Ang mga pangarap na may layunin ay nagiging inspirasyon sa buhay. Iwasan mong maging bihasa sa kaharian ng kaginhawaan lamang. Bagkus, magsikap ka upang maging inspirasyon sa iba. Sa bawat tagumpay, itaas mo ang iyong ulo ng may dangal. Ngunit huwag mong kalimutang manatiling bukas sa patuloy na pag-aaral at pag-unlad. Tandaan mo, ikaw ay isang nilalang na likas na may kakayahan. Huwag mong ipagkait ang iyong sarili ng mga pagkakataong magtagumpay. Sa bawat gising mo, itanong mo sa sarili mo kung paano mo maaaring maging inspirasyon sa iyong sarili at sa iba. Ang pagtahak sa landas ng tagumpay ay hindi lamang para sa sarili mo, kundi para sa mga unlad ng buong lipunan.
Sa pagpupunyagi mo, maaring madama mo ang pagod at panghihina. Ngunit huwag kang mag-atubiling humingi ng tulong. Ang pagiging bukas sa iba ay nagbibigay daan sa mas maraming pagkakataon para sa pag-usbong at tagumpay. Hindi mo kailangang mag-isa sa iyong paglalakbay. Sa bawat araw, isabuhay mo ang mga prinsipyong nagpapalakas sa iyo. Determinasyon, tiyaga, at pagmamahal sa sarili. Ang mga ito ay mga susi sa pintuan ng tagumpay. Huwag kang matakot sa hamon ng buhay. Sa halip, tanggapin mo ito ng buong tapang. Sa pagharap mo sa bawat pagsubok, mas lumalalim ang iyong pang-unawa sa sarili at sa mundo. Huwag mong kalimutang magtagumpay ng may integridad. Ang tagumpay na nabuo sa mga makatarungan at tama may mas malalim na halaga. Huwag mong isuko ang iyong mga prinsipyo at halaga sa pangarap na iyong hinahangad. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakikita sa resulta, kundi pati na rin sa proseso ng iyong paglalakbay. Sa bawat pag-angat at pagbagsak, itataguyod mo ang iyong lakas at pananampalataya sa sarili. Ang pagiging inspirasyon sa sarili ay hindi nagmumula sa perpektong paglalakad, kundi sa kakayahang bumangon sa bawat pagkakadapa. Bawat umaga, buksan ang puso at isipan mo sa mga pagkakataong naghihintay na iyong madiskubre. Huwag kang matakot mangarap ng malaki at magtagumpay ng may kahalagahan. Sa pagtahak mo sa landas ng tagumpay, ituring mong inspirasyon ang bawat sandali sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng iyong pagiging inspirasyon sa sarili, ikaw ay nagiging instrumento ng pag-asa at pagbabago. Magpatuloy ka sa pag-usbong dahil ang mundo ay naghihintay sa iyong kwento ng tagumpay.